Sa mga balita naman po sa labas ng bansa, malapit nang tumuntong sa 30,000 ang patay sa mga pag-atake ng Israeli Defense Forces sa Gaza Strip. Sa huling tala ng Health Ministry ng Gaza, umabot na sa 29,782 ang patay mula nang pumutok ang giyera noong Oktubre 2023. Bukod sa mga namatay, mahigit 70,000 na ang sugatan. Sa kabila niyan, wala pa ring humpay ang mga pag-atake ng Israeli forces sa Gaza. Patuloy naman ang pag-uusap ng mga kinatawan ng Israel at Hamas kaugnay ng panibagong tigil putukan.
Wala rin pong patid ang mga operasyon ng Israeli Defense Forces laban po sa leader ng Hezbollah sa southern Lebanon. Naglabas pa ho ng video ang IDF ng missile strike nito sa lugar. Napatay umano sa naturang operasyon si Hazan Husseini Salami, isang miyembro ng Nasser Unit. Binomba rin ng mga fighter jets sa Israel ang base militar ng Hezbollah. Partikular pong pinuntirya ng IDF ang mga rocket umano ng kalaban.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.